Kinumpirma ng PhilHealth na kabilang sa mga na-leak na datos ay pangalan, kaarawan at PhilHealth numbers ng milyon-milyong miyembro. Sa kabila nito, tuloy-tuloy pa rin ang pagpoproseso sa contributions at claims ng mga miyembro. Nasa frontline ng balitang yan si Brian Basa.
Ngayong inamin ng PhilHealth na milyon-milyong miyembro nito ang nadamay sa nangyaring hacking sa kanilang system, nagbabala ito sa mga miyembro na maging mapagmatyag sa mga makikipag-ugnayan sa kanila at magpapakilalang taga-PhilHealth.
Wala ho kaming ibang hihingin kasi may impormasyon na po yung miyembro sa amin. Wala kaming hihingin na additional information at higit sa lahat, wala kaming hihingiin na OTP o passwords at wala ho kaming ibang ipapagawa sa kanila.
Pag-amin ng ahensya, kabilang kasi sa mga na-leak ang pangalan, kaarawan, tirahan, kasarian at PhilHealth numbers ng mga miyembro. Sa kabila nito, business as usual pa rin naman daw sa kanilang mga tanggapan. Tuloy-tuloy ang pagpoproseso sa mga hulog at claims ng mga miyembro. Wala pang usapin sa ngayon kung kailangan bang suspindihin ito dahil sa mga nakompromisong datos. Ayon sa PhilHealth, hindi bababa sa 13 milyong miyembro ang nadamay sa data leak. 600 hanggang 800 daw sa mga ito, mga empleyado ng state health insurer. Posible pa raw madagdagan yan. Ang Employees Union ng PhilHealth aminadong nangangamba para sa seguridad ng mga datos.
Hindi pa natin nakikita yung direct effect sa atin, but it doesn't mean na hindi nangyayari ngayon ay hindi pwede mangyari bukas o sa mga sumusunod na araw. Alam naman natin kung paano mag-isip yung mga tao na may balak kung paano gamitin yung nakukuha nila mga information sa sinasabing dark web.
Isa sa tinitingnang solusyon ang pagpapalit ng PhilHealth Identification Number ng mga apektadong miyembro. Pero pag-amin ng ahensya, masalimuot daw ang pagbabago nito. Habang pinag-aaralan pa yan, payo ng PhilHealth sa kanilang mga miyembro, magpalit agad ng password sa PhilHealth Member Portal. Ayon naman sa National Privacy Commission, maigi rin magkaroon ng multi-factor authentication sa mga online account, tulad na lang ng code na ipadadala sa inyo via text message na magpapatunay na kayo ang may-ari ng inyong account. Kamakailan naman, inilunsad ng NPC ang philhealthleak.privacy.gov.ph. Dito pwedeng i-verify ng mga PhilHealth member kung kasama bang na-leak ang kanilang personal na datos. I-type lang ang PhilHealth Membership ID at i-click ang search button. Kung hindi kasama sa mga nakompromiso, may lalabas na "Not in the leaked database." Nagbabalita mula sa Frontline, Brian Basa, News 5.
Mga kapatid, Julius Babao po. Huwag maging huli at maging una sa lahat ng balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.